May mga tingin na nakaka-inlove. Pero may mga hindi pagtingin na mas malakas pa ang tama. Yung tipong isang eksena lang tumingin siya sa'yo pero hindi mo siya pinansin. Hindi dahil galit ka, hindi dahil suplado ka, pero dahil alam mong hindi pa ngayon. Timing is everything. At kung marunong kang manahimik sa tamang oras, kung marunong kang hindi sumabay sa expected reaction ng babae, mas malaki ang epekto mo kaysa sa lalaking palaging present. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na to, ibibigay ko sa iyo ang tatlong klase ng pa-fall energy na hindi gumagamit ng sweet words, hindi gumagamit ng effort, at hindi nangangailangan ng presence. Ito yung mga moment na hindi mo siya pinansin, pero siya ang hindi mapakali. At kapag ginamit mo ito ng tama, kahit isang sulyap lang ang wala, buong gabi ka niyang iisipin. Karamihan ng lalaki agad gumaganti ng effort. Isang ngiti ng babae, may reply agad. Isang tingin, may like agad. Isang kwento lang, may emosyon agad. Pero ang hindi nila alam, sa bawat sabay nila sa emosyon ng babae, nawawala yung tension, nawawala yung mystery, nawawala yung power. Kasi masyado silang predictable. At once predictable ka na, wala ka ng bigat sa isip ng babae. Pero kapag hindi mo siya pinansin sa tamang oras, kapag hindi mo siya pinansin nung alam mong gusto niyang pansinin mo siya, nagkakaroon siya ng tanong, bakit hindi siya nag-react? Bakit parang hindi siya affected? Anong meron sa kanya na kaya niyang hindi mapansin ako? At doon siya nagsisimulang mapaisip. Hindi dahil sinadya mong paikutin siya, kundi dahil hindi mo siya inuna. At sa utak ng babae, pag hindi siya ang priority mo, gusto ka niyang i-prioritize. Proper ignoring number 1, hindi mo siya pinansin, pero parang ikaw ang nawala sa kanya. Ang pinaka-underrated na move sa kahit anong interaction ay yung hindi mo siya pinansin, hindi dahil gusto mong ipamukha na hindi siya importante, kundi dahil alam mong hindi mo kailangan mag-react sa bawat kilos niya. May mga babae na sanay sa pansin. Isang ngiti lang nila, may reaction agad. Isang salita lang nila, may validation na. Pero kapag ikaw yung lalaking hindi nahuhulog sa ganong bitag, ikaw ang lalaki na hindi makalimutan. Hindi mo siya tinignan, hindi ka nag-reply agad. Hindi mo pinansin ang pa-cute niya. Pero sa utak niya parang ikaw ang biglang nawala. At bakit? Kasi binasag mo yung pattern. Ginulo mo yung script. Akala niya predictable ka gaya ng iba. Pero hindi. Imbis na ma-flatter ka, kalmado ka. Imbis na bumigay agad, hindi ka nagpakita ng kahit anong sign. Ang nangyari tuloy, hindi ka niya matansya. At sa psychology, kapag hindi mo kayang i-classify ang isang tao, naglalabas ito ng constant mental activity sa utak mo. Iniisip mo sila hindi dahil close kayo, kundi dahil hindi mo alam kung saan mo sila ilalagay. So yan mismo ang effect mo sa kanya kapag marunong kang mag-ignore ng tama. Ang proper ignoring ay hindi coldness. Hindi ka rude, Hindi ka sarcastic, hindi ka bitter. Pero malinaw sa kilos mo na hindi siya sapat na dahilan para mabasag ang inner stillness mo. Hindi mo siya kailangan i-acknowledge agad para lang mapansin. At ang babae, pag naramdaman niyang hindi mo siya sinasamba gaya ng sanay niyang nararanasan, naistorbo ang ego niya. Hindi siya galit pero curious. Hindi siya umaasa pero affected. At habang mas pinipigilan mong sumabay sa pa-cute niyang energy, mas lalo siyang napapaisip kung bakit hindi ka natitinag. At diyan papasok ang emotional tension. Ang hindi mo pagbibigay ng pansin ay hindi rejection. Isa itong invisible na tanong. Hindi mo ba ako type? Wala ka bang pakialam? O masyado ka lang talagang composed para habulin ako? Wala kang sagot pero ang katahimikan mo ang bumabalot sa kanya. Hindi ka naghahabol. Pero siya ang bumuo ng emosyon. At sa bawat pagkakataong hindi mo siya pinapansin, mas lalo niyang gustong patunayan sa sarili niya na deserving siya ng attention mo. At ang mas malupit pa rito, habang ini-ignore mo siya ng tama, hindi mo siya sinasaktan pero parang may tinamaan sa loob niya. Kasi sanay siyang makuha ang pansin ng madali. Pero ngayong hindi mo siya pinapansin, hindi niya alam kung paano ka lapitan. Nagkakaroon siya ng urge na ipakita ang best version niya hindi para sa iba, kundi para sa'yo. Ikaw kasi yung hindi gumagana sa usual niyang charm. At kapag hindi umubra ang luma niyang laro sa'yo, nagkakaroon siya ng bagong mission: intindihin ka, hulihin ka, at pasukin ang mundo mo na tahimik pero may bigat. Proper ignoring number 2. Tumigil ka sa pagpapakita, doon siya nagsimulang mahook. May mga lalaking everyday present. Lagi sa chat, lagi may emoji, lagi may effort. Pero kahit gaano pa sila ka-consistent, wala pa ring dating kasi hindi tension ang binibigay nila, kundi comfort. At ang comfort, kung hindi mo pa siya napanalo, hindi yan attraction kundi emotional boredom. Kaya minsan mas malakas pa ang tama nung lalaking bigla na lang nawala kaysa sa lalaking araw-araw na nandyan. Kung minsan mo siyang napatawa, napaisip, napahinto, at pagkatapos bigla kang nawala, doon nagkakaroon ng emotional hook. Kasi ang babae, once na masanay sa presence mo kahit kaunti lang, maghahanap yan kapag nawala ka. Parang background music na tahimik lang pero hindi mo napapansin na nakakaapekto na sa mood mo. Tapos biglang pinatay, biglang tahimik, at doon siya nagulat. Hindi dahil need ka niya, kundi dahil nakasanayan ka na niyang maramdaman kahit hindi niya inamin sa sarili niya. Ang proper ignoring sa ganitong level ay hindi dramatic. Hindi mo kailangan ng scene, hindi mo kailangang mag-post ng papansin.
Ang kailangan mo lang gawin, tumigil ka sa pag-react. Tumigil ka sa pangungumusta. Tumigil ka sa pag-comment. Tumigil ka sa paglapit. At hayaang ang babae ang makaramdam ng pagkawala mo. Kasi ang babae hindi nahuhulog sa mga lalaking palaging naroon. Nahuhulog sila sa lalaking once naramdaman nila, pero hindi nila makuha muli. Sa psychology, ang ganitong klaseng pattern ay tinatawag na emotional interruption. Kapag nasimulan ang mild connection pero hindi ito tinapos, hindi mo sinabi kung gusto mo siya, hindi mo rin sinabi kung ayaw mo. Pero ramdam niya, meron. Ang hindi niya alam kung kailan at bakit ka nawala. At habang sinusubukan niyang i-fill yung gap, nagiging invested na siya emotionally. Hindi mo siya kinumbinse. Hindi mo siya hinabol. Pero siya ang gumagawa ng closure kahit hindi pa kayo nagsimula. Habang ikaw chill lang, mas lalo siyang hindi mapakali. Iniisip niya kung may mali ba siyang nagawa, kung may napansin ka, kung may iba kang pinagkakaabalahan. Pero ang totoo, wala kang ginawa. Tumigil ka lang. At sa pagtigil mo, doon siya naging aware na meron ka palang halaga, na hindi ka lang basta presensya kundi emotional anchor. Kasi nung nawala ka, parang hindi niya mahanap ulit yung balance. At yan ang tunay na pa-fall na hindi halata. Hindi deliberate, hindi calculated, pero may lakas. Kasi hindi mo kailangan sabihin na may gusto ka, ang kailangan mo lang ay iparamdam sa kanya kung gaano ka katahimik kapag hindi ka interesado. At sa katahimikan mong yan, siya ang naging maingay sa sarili niyang damdamin. Proper ignoring number 3, wala ka nang ginawa. Pero siya ang naging curious kung may ginawa ba siyang mali. May mga lalaking umaalis na may explanation, may closure, may drama, may dahilan. Pero mas malakas ang tama nung lalaking wala nang ginawa. Wala ring sinabi pero naiwan ang babae sa tanong na, "May mali ba ako?" Ito ang pinaka-lethal na uri ng proper ignoring. Tahimik, walang confrontation. Pero habang ikaw kalmado, siya ang nauubos. Hindi mo siya sinigawan, hindi mo siya inaway. Wala kang binanggit na reklamo, pero naramdaman niyang hindi ka na tulad ng dati. At sa utak ng babae, kapag biglang nawala ang effort mo, nag-a-assume siya ng kasalanan kahit hindi mo binanggit, dahil hindi ka nagsalita, hindi ka nagparinig, at hindi mo siya directly inignore, mas naging brutal ang tama. Kasi hindi mo siya binigyan ng panibagong linya, ng komunikasyon, pero bigla mong pinutol yung rhythm. Wala kang closure, pero hindi mo rin siya sinaktan. Ang iniwan mo lang ay bakas. Bakit hindi na siya reactive? Bakit parang wala na siya kahit andyan pa siya online? Bakit hindi na siya gaya ng dati? At habang patuloy siyang nagtatanong, lalong umiikot ang utak niya sa'yo. Sa babae, hindi laging ang presence mo ang mahalaga, kundi yung effect mo sa kanya kahit wala ka na. Kapag hindi ka sumasagot pero hindi ka rin nagagalit, Ang tension ay internal. Ikaw na ang nagiging boses sa utak niya. Hindi ka expressive. Pero siya ang nagiging emotional. At ang irony, hindi mo siya intentionally pinatahimik, pero ikaw ang dahilan kung bakit hindi siya makatulog ng tahimik. Hindi ka nanghingi ng effort. Pero ngayon gusto niyang ibalik lahat ng binigay mo dati. Hindi mo siya kinwestiyon, pero siya ang gustong makipag-ayos. Dahil hindi ka nag-react, sa kanya nagkakaroon siya ng urge na habulin ang dating attention na nawawala na ngayon. Psychologically, ito ang tinatawag na guilt-induced attraction. Hindi dahil may ginawa kang charm, kundi dahil naramdaman niya na baka siya ang may pagkukulang. Hindi ka nagparinig pero guilty siya. Hindi ka nagpaliwanag pero defensive siya. At habang ikaw steady lang sa kawalan mong pakialam, nararamdaman niyang may bigat ka. Kasi hindi mo siya pinansin, pero binigyan mo siya ng silence na hindi niya matakasan. Tahimik ka, pero siya ang gusto ngayong mag-explain. At dito lumalabas ang deepest emotional manipulation na hindi halatang ginawa yung hindi mo siya ginalaw. Pero gumalaw ang buong utak niya para sa'yo. Hindi mo siya binara. Hindi mo siya tinulak. Pero pakiramdam niya, kailangan ka niyang habulin. Kasi kung hindi, baka tuluyan ka nang mawala. At hindi niya alam kung ready siyang tanggapin yon. Habang tumatagal, mas pinanghahawakan niya yung idea na baka may kulang siyang ginawa. Kahit hindi mo ito sinabi, kahit wala kang ipinakita, naramdaman niya yon. At sa utak ng babae, pag may ganitong butas, gusto niya itong punuan. Gusto niyang bumawi. Gusto niyang bumalik sa panahong reactive ka pa. Pero hindi na. Kasi ngayon, nasa phase ka na ng detached clarity, hindi ka bitter. Hindi ka cold pero hindi ka na rin invested. At ang babaeng dati sanay sa attention mo, siya na ngayon ang parang iniwan sa ere kahit ikaw ang tahimik lang. Ito ang final form ng proper ignoring. Hindi ka ghost! Hindi ka rude. Pero sa bawat araw na wala kang ginagawa, mas lalo niyang nararamdaman na may nangyari. Hindi dahil may ginawa ka, kundi dahil hindi mo na kailangan gumawa ng kahit ano para maapektuhan siya. Minsan hindi ka kailangan magsalita para marinig. Hindi mo kailangang mag-explain para maintindihan. Hindi mo kailangan gumawa ng kahit anong move para gumalaw ang damdamin ng babae. Sa katahimikan mo, may tensyon. Sa hindi mo pag-react, may tanong. At sa hindi mo siya pinansin sa tamang oras, mas lalo ka niyang iniisip. Dahil ang hindi mo binigay, yun ang naging dahilan para siya mismo ang magbigay. Ang hindi mo sinabi, yun ang pilit niyang inuunawa. At habang ikaw steady lang, hindi naghabol, hindi nanghingi, ikaw ang naging sentro ng utak niya. Hindi mo siya niligawan pero parang kailangan ka niyang mawin. Hindi ka expressive pero ikaw ang hindi niya makalimutan. At kung gusto mong matutunan pa ang ganitong klaseng psychological composure, yung diskarte na hindi loud, hindi obvious pero solid ang impact, huwag mong kalimutang i-like ang video na to. Mag-subscribe ka na rin sa Cerebral Hacks at i-turn on ang notification bell para sa susunod na upload. Ikaw agad ang makakauna. Tahimik lang tayo rito. Pero pag nagsimulang gumalaw, yung isip ng babae, alam mong hindi ka na niya makakalimutan.